Nag-spend lang, lang naman po ng parang one week si Raoul. Tapos, opo, one week.
One week. Congressman na siya noon. Di ba?
Parang hindi pa, oh.
Student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging N P A.
Yes, sir. Yun yung tasking niya as member ng Communist Party. Ayun, nagpunta siya sa N P A nga po eh, para alam niya kung para kanino siya nagre-recruit. Ako rin po, nagpunta rin ako sa N P A camp no, nung bago ako yung tuloy-tuloy na nag-recruit sa N P A. Ganun po kasi yun para yung program para sa amin na mga Communist Party members na bumisita at least sa N P A camp para <laughs> pag nag-recruit is alam namin kung ano yung saan namin pinapasok yung mga estudyanteng nire-recruit.
Also, I was the uh, chairperson of the Alyansa ng Aktibong Kabataan sa U P Mindanao or Anak U P Min. Uh, so I joined the New People's Army last uh, May eleven, two thousand fourteen, two weeks after my graduation. Uh, I became the uh, former secretary of the Guerrilla Front fifty-five, S R C five, S M R C. So, um, Kate and I, we have the same story. So parang uh, <laughs> ayoko na po yung paulit-ulit na lang po tayo because we already know, know what is really happening sa mga universities, sa mga state universities and colleges when it when we talk about the C P P, N P A, N D F recruitment. But maybe I just want to raise, no, na marami kasing nagtatanong sa akin, so ano yung pwede natin gawin? So, given that napakarami na po naming mga former members ng legal front organizations na naging member ng mga underground mass organizations at hanggang naging membro ng Communist Party of the Philippines at naging membro na po talaga ng New People's Army. Why not we will use the um, our testimonies, no, as grounds, no, na itong mga identified legal front organizations ay maging basis kung kailangan pa ba natin silang i-accredit? Kasi we always talk about the policies, the, um, you know, nagawa na namin to, nagawa na natin tong lahat, no? Bakit may nakakalusot pa rin? Because the Communist Party of the Philippines will never stop recruiting students dahil ang mga estudyante ang balunan ng mga politiko-military cadre sa C P P N P A, no? Uh, it is the responsibility of the Communist Party of the Philippines to recruit students para ipagpatuloy yung People's Democratic Revolution. It is part of the indoctrination and it is the responsibility, again, of the members of the Communist Party of the Philippines, no? Mapa miyembro yan ng legal front organizations at lalong-lalo na syempre yung mga miyembro mismo ng New People's Army. So, sa konsepto kasi ng uh, ng People's Democratic Revolution, ng C P P N P N D F, may dalawang forma ng pakikibaka, yung paulit-ulit na po din namin dinediscuss, yung parliamentary struggle and the armed struggle. Hindi po yan pwedeng magkahiwalay. As long as we are very open with um, the organizations that are already identified as legal front organizations, paulit-ulit magiging uh, cycle lang po ito. Kasi we as former rebels, we are also sacrificing ourselves in, in ex- exposing the truth po, no? Um, kahit nga kami, uh, after nito, tatawagin kaming taksil sa bayan, mga uh, et cetera, et cetera, all those negative, negative na mga sinasabi sa amin. Pero at the end of the day, we are here alive to tell you the truth that this is, this is not red tagging, no? Um, siguro, yes, we recognize academic freedom, but academic freedom is not unlimited, no? Um, we want to help you in creating uh, a legislative bill, no, that will not infringe the academic freedom of the institution and of course, no, the students' constitutional right. Kasi lahat naman po, parang kung ikaw kasi naging aktivista ka na, tapos na-radicalize ka na, kung nasa legal front organization ka, for example, Raoul Manuel, you have the audacity to really talk about the laws and the provisions sa gobyerno kasi nasa legal front organization ka. But how about those people or those children na nasa loob mismo ng kilusan na hanggang ngayon ay uh, members ng New People's Army? So, kung atin pong uh, talagang, I mean, if we will really dig into the mechanisms ng C P P, N P, N D F, the, ang, ang dalawang forma ng pakikibaka, napakataas pa po yan na, napakalalim po yan na scientific explanation, no? Pero kung tayo lang first, of course, um, ayun, um, paulit-ulit na po kasi kaming nagsasabi ng mga legal front organizations, pero why is it that until now we still recognize the legal front organizations, Anak Bayan, League of Filipino Students, Gabriela Youth, and even us, no, and of course, yung ibang mga tao na they are blind about what is really the uh, the the kung sino ba talaga yung mga tao na nasa loob ng Kabataan Party List, na nasa loob ng Gabriela. Kasi patuloy nilang sinasabi na sila yung tumutulong sa mga tao. And later we will discuss to you, no, kasama ko po yung mga uh, members ng Indigenous People sa Talaingod Manobo and um, our uh, the, the former secretary of the S R C five to really share to you what is really happening, no, doon talaga mismo sa kabundukan na kung saan connected ito sa pagre-recruit hindi lang doon sa mga kabataan na katutubo, kung hindi um, nagiging balunan ito para makapag-recruit ng mas marami pang mga kabataang estudyante, especially, no, sa Universidad ng Pilipinas at sa Polytechnic University of the Philippines. So, yun lang po. And of course, no, um, later we will also, um, uh, parang makonect na lang po namin lahat na Um, at the end of the day po, no, kahit po na si University of the Philippines, si P U P, may mga, may mga ganitong palisiya, kung wala po tayong political will to really stop, no, or prevent the recognition of the legal front organizations, wala po tayong magagawa. And alongside with the prevention na, dap-, na hindi marekognisa ang mga identified legal front organizations, we are begging the government to really look into the welfare of the students, no, when it comes to education. Dahil um, naka, nakasaad naman po sa constitutional right natin na um, everyone, no, is, uh, is, uh, uh, should have a quality and accessible education. Yun lang po at maraming salamat.
Thank you, uh, Arian uh, Jane Ramos. And I hope, uh, kahit na sinasabi mo na paulit-ulit na lang, uh, I hope uh, huwag kayong magsawa na kahit na paulit-ulit yung sinasabi ninyo because uh, for all we know, yung paulit-ulit na pagsasa- pagsasabi ninyo ng katotohanan ay magbubunga pa rin yan ng kabutihan in the future. So all we need we need uh, perseverance to to win this fight. Alam kong uh, mahirap ito. Uh, kahit anong sabihin natin, unless uh, we will be able to amend the Constitution at matanggal yung party list system, hindi talaga mawala yung uh, mga party list ng uh, komunista dyan sa lower house. Hindi talaga matanggal yan dahil uh, it is provided for in the Constitution, yung kanilang uh, uh, participation. So, wala tayong magawa. Pero sige lang, tuloy lang tayo. Uh, hintayin natin na ma-amend natin yung Constitution at uh, pag ma-amend ang Constitution, dapat tanggalin talaga yung party list uh, system na yan dahil ang daming problemang binigay yan sa atin. Lalong-lalo na yung mga makakaliwa na party list. Talagang sila talaga ang uh, uh, I don't need to explain. Alam naman ng lahat ng taong bayan yan kung anong papel ng mga tao na yan in the proliferation of the uh, insurgency problem ng ating bansa. Ay, sinite mo nga kanina si Raoul Manuel na ngayon ay congressman, nandyan ngayon sa lower house, Kabataan Party List yan siya, under the party list system. And you said during the last hearing na kasama mo yan, nagre-recruit ng mga estudyante sa U P para maging armado. Sino ba sa inyo yung nagsabi na uh, one time kasama, ikaw yung front committee chairman ng anong front yun?
Nag-Guerrilla Front fifty-five. Um, fifty-five.
Guerrilla Front fifty-five?
Ah, yung, apo, yung sinabi ko po last time was that um, I was the one who facilitated uh, Raoul Manuel, and we are very fortunate to <laughs> And you're very fortunate because um, nandito po yung nag-receive po at nakakita po talaga personally kay Raoul Manuel sa loob po ng N P A unit, and she will discuss her story later po.
Yeah, si, sino? Sino? Ay,
Si uh, Ida Marie Montero, uh, secreta- former secretary po ng S R C five.
ah, si Ida Marie. Siya yung nag-receive doon kay Raoul Manuel.
Yes, yes, Your Honor.
Anong purpose ni Raoul Manuel pagpunta doon sa mga kampo ng N P A?
Um, uh, as, as, as a member of the Communist Party of the Philippines, um, uh, he was tasked to inter- uh, for the revolutionary integration. Uh, lahat naman po kami, yun yung pinagdaanan namin. So, um, I will just give it to Ma'am Ida to um, explain.
Si Ida Marie Montero? Yes, uh, you have the floor. Please continue the discussion uh, from uh, uh, Adriana Ar- Ariel Ramos.
Ah, ah, magandang hapon po, Mister Chair.
Yes.
Ako po si Ida Marie Montero, ah, former secretary ng S R C five ng S M R. Ah, yung sinabi po ni
Alam, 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 alam yung uh, front secretary ka ng S R
sub-region po, sub-region po ng Southern Mindanao Region.
sub-region. Puro, puro mga big time pala kayo. Ako, ako noon, nung nasa sa serbisyo pa ako, hirap na hirap kong kalabanin kayo eh. Yung mga grupo ninyo, yung pag sinabi mong S R G, napakalaki yung uh, armadong uh, component niyan. Hindi lang kumpanya, kundi baka aabot pa ng more than company size yung kalaban dyan sa yung S R G na yan. Ang dami kong taong namatay sa pagkikipaglaban sa inyo. Yung nauna pa sa inyo, yung sinusundan na lang ninyo. Grabe yung kwento inabot ko dyan. Na, anong area ninyo? E O R?
Ano po, ah, Davao City, Davao City, part ng Davao del Norte at Bukidnon po.
See that? Oh, that's my playground. When I was second lieutenant ng Philippine Constabulary, hanggang naging major ako ng P N P, hanggang naging lieutenant colonel, hanggang naging provincial director ako ng uh, Davao de Oro, na dati Kumbal, Compostela Valley Province. Yan ang aking uh, playground. So, mabuti hindi tayo nag-enkwentro, no? Yung nandun ka pa. Hindi nag-abot ba tayo nung provincial director ako na Kumbal? Hindi na tayo nag-abot?
Ah, hindi po ako na-assign ng Davao de Oro po. Hindi.
Ay, hindi ka pa na-assign. Sige, continue. Salamat.
Sige, yung sinabi po ni Arian Jane Ramos, ay totoo po yun. Ah, siya po yung nag-facilitate ng biyahe nila, tapos tapos siya po yung nagsundo. Nagsundo po sa motor, tapos hinatid po sa ano sa kinampuhan po namin.
Ah, nag, nag-spend lang, lang naman po ng parang one week si Raul. Tapos, opo, one week.
One week. Congressman na siya noon. Di ba?
Parang hindi pa, oh.
That was two thousand seventeen.
seventeen. Oo, seventeen. Tapos, ang purpose po kaya ah, pumunta po sila sa amin para mag-revolutionary integration tsaka papel na po namin no na kailangan namin silang kumbinsin para mag full-time, full-time N P A. Tapos nung hindi po siya na-kumbinsin ng mga kasama namin, nung araw na ah, aalis na siya, nag-try po ako na i-convince siya, baka madala kasi ako po yung ano, secretary. Tapos, ah, umiyak po siya. Umiyak po siya. Hindi ko makalimutan na umiyak po siya kasi sabi niya sa, sa akin po na ah, na, naiintindihan daw po niya ang sitwasyon at alam daw niya yung pangangailangan, pero sa sarili niya hindi pa daw po talaga siya ready na mag-N P A. Kaya tutulong na lang daw po siya sa ibang mga gawain.
Kagaya ng pagiging representative ng party list ng kabataan.
Ah. Nung umalis po siya sa amin, sabi niya, ah, may naka-assign na po daw na task niya maging parang bayan, bayan, para sa Visayas yun, Bayan Negro siguro yun.
At that time po, twenty seventeen, is uh, outgoing student regent si Raul, Manu- Raul Manuel ng U P Diliman, ng buong U P system, and I think yung plano ng partido sa kanya before is mag bumalik siya sa Visayas, pero hindi yun natuloy kasi nagkabataan party list po siya.
So dati siya stu- student regent ng U P.
Yes po, twenty seventeen is magkasama kaming nagre-recruit sa U P. Siya as student regent, tas ako as Alay Sining U P Diliman.
While, while stud- student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging N P A?
Yes sir, yun yung tasking niya as member ng Communist Party. Ayun, nagpunta siya sa N P A nga po eh, para alam niya kung para kanino siya nagre-recruit. Ako rin po, nagpunta rin ako sa N P A camp no, nung bago ako, yung tuloy-tuloy na nag-recruit sa N P A. Ganun po kasi yun para yung program para sa amin na mga Communist Party members na bumisita at least sa N P A camp para <laughs> pag nag-recruit is alam namin kung ano yung, saan namin pinapasok yung mga estudyanteng nire-recruit namin, sir.
Do you think, in your own opinion, dapat bang mananagot si Raul Manuel ito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman, sir, <laughs> kasi hindi, siya nga eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin, pero, ah, di ba?
Ha?
Kaya niyang mag-recruit. So, alam mo yun, kung actually, pwede naman siya lang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila, kami lang nagsasalita dito eh. I suggest, sir, that we invite Raul Manuel, these people, uh, Castro, uh, France Castro, and who else? Ah, basta yung mga party list po ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito, Raul, at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon, sir. Suggestion lang. <laughs> Ay, sorry.
Kumsek, Invitation lang naman, no? While we, while we uh, respect interparliamentary courtesy, we also would like to afford him the floor. Kung gusto niya magsalita dito, harap-harapan doon sa mga dati niya kasamahan, baka gusto niya i-defend ang sarili niya. Invitation lang, we are not forcing him. Uh, we respect interparliamentary courtesy. Dahil ako naman, inimbitahan rin nila doon sa Senado, ah, sa lower house, hindi rin naman ako pumunta. Ayaw ko rin pumunta doon dahil alam ko naman yung purpose nila doon. Di ba? At saka, I, I, I don't want to to be the to be the uh, re- ayan, yung magiging uh, president. I don't like to become the president. Mamaya yung mga next na mga senador ay magagalit na sa akin. Bakit kasi inuha, inunahan ni Bato pumunta doon? Kami ngayon, si pupunta na kayo, obligado pumunta. But anyway, just offer him. Baka gusto niya pumunta. Ha? Uh, yun lang, imbitahan lang ninyo. Ha? Pero I don't think pupunta yan dito. Sige lang. Eh, please continue.
Um, as, okay, um, after nun, um, so maybe we could talk about the recruitment sa Salugpungan schools.
Yes, uh, we, we are going to that.
Okay.
Sino, sino bang... Uh, sige, continue.
Kami, kami din po, um, we're the, uh, ako na, ay, ako na lang po muna and then um, I will just introduce na lang, or ako na lang muna.
Sa, sa Salugpungan na tayo. Yes.
Okay. Um, yun po, nasinimulan, nasimulan ko naman. So, before po ako pumasok, uh, before po ako mag-N P A, if you remember the uh, U C C P Haran Bakwit, no, that was um, April three, two thousand fourteen, no, meron pong one thousand three hundred, no, na, uh, Manobo from Talaingod, uh, Davao del Norte, ang uh, nakapunta po sa U C C P Haran. Tapos, um, kung maalala po ninyo, uh, napakalaki po na campaign iyon na kung saan narekognisa yung tinatawag nating Lumad struggle for their uh, defense sa ancestral, ancestral domain. So at that time po, hindi pa po ako member ng N P A, pero ako po ay member na ng isang underground mass organization at candidate member na ng Communist Party of the Philippines.
Be- before you continue, uh, why U C C P Haran? Bakit kayo dan, doon nyo dinala yung mga bata na from Davao Norte man kayo, pumunta sa U C C P Haran?
Ikaw na lang. Um, ye- yes.
U C C P Haran is in Bangkerohan, Davao City, di ba?
Yes.
Ah, please.
Uh, um, si Ma'am Ida po, she has the credibility po para mag-discuss regarding sa U C C P Haran.
Okay, okay.
Uh, ca- can you answer uh, briefly, Ida? Back?
Um, kasi po yung U C C P Haran noong ah, early nineties pa po siguro yon. Sila na po yung una nag-cater o nag-facilitate ng mga evacuate po galing Talaingod. Tsaka may ano po sila, may parang ah, tinatawag po naming alyado, alyado po ng mga taga-urban po ng Davao City.
Ah, okay.
Urban, ah, I mean, ah, Urban Committee po ng ano, C P P po. Ah, ano po nila, mga alyado po nila. Kaya nung nagpa-evacuate po nung two thousand fourteen, doon po dinala kasi sila po yung ano, tumulong nung early nineties pa po na evacuate.
Thank you, thank you. Uh, maraming salamat. Please continue.
Opo, ah bale si U C C P Haran po, ah, ah, part na po talaga ng um, United Front na pag-oorganisa ng C P P N P N D F.
Arian.
Kaya po hindi lang po sa sektor ng mga kabataan, lalong-lalo na sa U P, ah, sa P U P and other um, institution, la- ah, pati rin po mismo sa mga religious groups. So, ayun po, um, nung napunta po ako dun sa U C C P Haran, we were tasked to immerse with the children. So, um, ang hindi ko po makalimutan doon ay ah, sabay-sabay pa namin kinanta yung Salugpongan Hymn. No, um, Salugpongan, for the information of everybody, it's a uh, Lumad School po, Salugpongan Tatano Igkanogon Community Learning Center. Tapos kung nabalitaan po natin na na-close po siya, no, fifty-five Salugpongan School sa Davao Region because of um, tawag dito, yung the grounds na it was um, uh, operated by the C P P N P N D F, and we can attest to you na totoo po na uh, ito po ay um, uh, ino-operate ng C P P N P N D F because um, I am from Talay, I, uh, I, uh, the after, after po nung April three na nag-immerse uh, ako doon, after a month or more than a month po, uh, nag-N P A na po ako, pumasok po ako mismo sa Talaingod, Davao del Norte, sa sitio na Silaban, Barangay Palmahil, and then nakita ko po doon yung mga paaralan, ang isang paaralan ng Salugpungan, and then papunta po doon sa iba't ibang mga areas namin sa Talaingod, meron po kaming naitayo na twenty-one Salugpungan schools sa loob po ng Talaingod, Davao del Norte. And um, kami po mismo ng mga N P A ang uh, nagfa-facilitate sa pagtatayo ng mga school buildings. Um, sa eh, sa pagbabalik ko sa ano, we were given like only at uh, parang twenty thousand lang po, twenty thousand pesos para magtayo ng isang school building. So, um, so ang nangyari po, um, we were tasked to do that because ang Talaingod, Davao del Norte po ang isa sa pinakaunang nakapagtayo ng shadow government Sa municipality level, so ima- level rather. So imagine, meron na po palang mayor doon sa loob ng Talaingod, Davao del Norte. Akala nyo lang po na ah, sa government of the Philippines lang. So meron na po kaming mayor doon and that was Dato Gibang. So Dato Gibang um, surrendered last twenty eighteen with the efforts of the tenth Infantry Division. Um, because of his surrender, na-expose po yung mekanismo na ginagawa ng C P P N P A N D F. That's why if you remember yung the very recent case na meron na pong promulgation kay Satur Ocampo and kay France Castro, we can attest to you that it is part of the national campaign of the C P P N P A N D F. So at that time po na bumaba yung mga bata from, uh, actually sana sila ban, uh, sila banda, um, dun po kinuha nila Satur Ocampo at si uh, France Castro yung mga bata. There were fourteen of them. And um, those children, kilala po namin yon, kilala din po namin yung mga magulang ng mga bata dahil isa po kami sa mga nag-utos na bumaba sila for the campaign against, uh, for the campaign in protecting their schools. Bale, kung sasabihin po natin national campaign, ibig sabihin po, si Communist Party of the Philippines New People's Army, may mandato po siya sa mga underground mass organization at mga miyembro ng Communist Party of the Philippines na nasa legal front organization. Nung mga panahon na yon ay under attack po ang unit namin, ang N P A unit, ang regional headquarters. Kung natatandaan niyo po si Menandro Cabok Villanueva na na-neutralize na po, he was then the uh, commander of the National Operations Command ng N P A at nandun po siya sa area namin sa S R C five. So we were tasked to protect uh, the unit na kung saan siya pumunta, and kami bilang territorial unit at panawagan na kailangan protektahan namin ang aming basing masa. Kami po ay nagtap sa mga national identified na mga legal, no, na uh, parang kung sasabihin natin na hindi naman sila um, maapektuhan sa campaign na ito kasi nga syempre ang panawagan ng partido, we should always um, put, no, the interest of the people, and then at the end of the day we are just exploiting those issues. So ang ginawa po ng partido ng panahon na yon, si Satur Ocampo and then si France Castro, sila po yung national, no, na identified na um, sikat na kunwari ay mga people's rights advocates. So the question kasi, paano sila nakarating doon? Sino yung contact nila? No? Sino yung kilala ba sila ng mga tao sa Talaingod Hindi sila kilala. So, paano sila napunta doon? It is because of the command of the Communist Party of the Philippines. So, ang partisipasyon po ni France Castro at ni um, Satur Ocampo sa tinatawag nating parliamentary struggle, napakalaki po yan para maprotektahan ang N P A sa loob mismo doon sa unit na kung saan kami galing. So because of that campaign, akala po namin mananalo kami, pero napakatalino na po ng security forces natin dahil alam na nila yung mekanismo ng gawain namin because of, of course, ilang taon na rin pong paulit-ulit na uh, nagpapabakwit ng mga kabataan at mga uh, ka, uh, kapatid nating katutubo. So because of that, um, they were apprehended, no? And um, kayon, hinaharap natin yung uh, issue, uh, hinaharap natin, hinaharap nila yung isa sa mga um, kaso na kung saan sila ay na-convict. And i-connect ko lang po ito sa, if you are familiar with Bai Bibyaon, sa U P Diliman po, si Bai Bibyaon ay nandoon. Sa panahon po ng Manilakbayan, si Bai Bibyaon, she is the first ever um, uh, tinatawag nating babae na tribal chieftain sa Manobo tribe. And if you will Google Bai Bibyaon, makikita nyo na meron po siyang mga awards, no? Lalong-lalo na po sa U P Diliman, meron po siyang natanggap na mga awards and actually international awards. Bai Bibyaon is a member of the Communist Party of the Philippines. And we can attest to that dahil si Bai Bibyaon ay kasama po namin mismo sa loob ng kilusan, mismo sa loob sa Talaingod, Davao del Norte. Ngayon, in connection, no, kasi alam naman natin na sila Satur Ocampo, sila France uh, Castro, um, they're really projecting that they are the ones na they're advancing, no, the people's, the indigenous people's rights. Pero kasali din po kasi sila doon sa campaign sa Manilakbayan. From two thousand fourteen na bakwit hanggang sa two thousand twenty-one na bakwit, kasali po ang mga legal front organizations and identified, no, na legal front organizations ng C P P, N P A, N D F para doon po sa pagpapatuloy ng kampanya. Si Bai Bibyaon po ay namatay na. Ngayon, gusto pong kunin ng kanyang pamilya si Bai Bibyaon, pero hindi po binibigay ng kung sino mang responsable, lalong-lalo na sa Save Our Schools movement. No? So, wala daw karapatan ang kanyang pamilya na kunin ang katawan ni Bai. And ang sinasabi nila, the last time na nalaman namin kung saan si Bai Bibyaon ay nasa U P Diliman po. And ito po yung isa sa mga crucial na pangyayari. That's why uh, sinasabi si U P, uh, mga balunan ng N P A, et cetera, et cetera. Yun ang pro- parating projection. And of course, I don't believe that because I'm a graduate, no, sa U P. Uh, pero yun nga po, dahil meron pong mga legal front organizations na ano na uh, nagtatago, nagiging part po tayo doon sa um, hindi makatarungang uh, pagtatago din po sa katawan ni Bai Bibyaon. Interconnected po ito lahat. That's why Satur Ocampo and France Castro, child abuse, Harapin niyo po yung kaso niyo. Let's not, um, tawag dito, wag nating lokohin yung mga tao. If you say that the indigenous peoples will be on your side, hindi po yan mangyayari. Isa pong napakalaking sampal sa mukha sa mga Talaingod Manobo dahil hanggang ngayon ginagamit niyo po ang mukha ni Bai Bibyaon for donations. Kung pupunta po tayo sa Talaingod for donations, if you will, uh,
For donation? Sino, sino nagdo-donate?
international organizations or any private entities na naaawa or parang de, de, na na-deceive din mismo sa campaign because um uh,
Al- alam na kaya nila napatay na si Bai Bibyaon?
yes, actually po may mga press conference na po, nabalita na po, napatay na po si Bai Bibyaon and the, the family, no, sila na po mismo ang nanawagan na ibalik niyo na po yung pamilya, pero ah, hindi po nila kayang ibigay yung katawan ni Bai Bibyaon. Kasi po, pag once na ibigay nila yung katawan ni Bai Bibyaon, lahat po ng katotohanan sa kung ano po ang reason kung bakit nandun si Bai Bibyaon sa U P Diliman, lalabas. Ang pinaka hindi po namin gusto kasi na until now, no, they don't respect the body of Bai Bibyaon. Kasi nga, lahat ng mukha ng Bai Bibyaon, naka-plaster, online, international, may libro pa po siya. And yung libro niya, kilala ko po ang nagsulat, no? He was a former N P A member na we're very fortunate dahil na, ah, nagbalik loob na po sa gobyerno. Pero pinagpeperahan po nila yung campaign. So, yung Bakwit campaign, yung S O S ah, campaign na to protect the Salugpungan schools, lahat po yun, it is to protect the New People's Army and the mass base and of course, no, to generate funds. And until now, they are doing that. Kaya po, sa ngalan po ng ah, pananawagan namin ng hustisya, we, we want na sana po maibalik si Bai. And with all due respect, yun po yung gustong mangyari ng mga kasama ko dito. And they will also um, explain their part na hindi lang po galing sa akin.